Yan, kukunin na. Yan. Okay. So yan mga TG, no? So kailangan na natin kunin yung mga barya na nasa loob ng U-Box ng ating NMAX. Gawa ng medyo delikado na kapag tayo nag-drive at saka yung nag-banking tayo, yung mga ganun-ganun, yung pahiga-higa na magdrive. So delikado na. So kailangan natin kunin at bilangin na kung magkano na yung laman ng alakansya ni Thorn James. Alright, so let's go, no? So kunin natin yung barya na nasa loob ng U-Box. Alright. So pailawin natin. Ito yung pala yung NMAX natin, no? Medyo matagal-tagal na na hindi natin nagamit. Mga ano yata, 3 months. So ngayon lang muling nakabalik at nakalabas si NMAX. Medyo yan nga, kinakalawang nagawa ng hindi nagamit kasi laging maulan. So yung minivan yung ginagamit natin. Yan, so pailawin natin at saka tignan natin yung loob. Right. Yan. So nakakamiss na din. Ayan, so kunin natin yung laman. Awi, isa. May! So yan, kunin natin at bilangin. Yes, awi, Jas. Chika, kuha. Ito na to. Ayan, so kunin na. Ayan. Okay. Ayan, o. So, kailangan lang kunin. Kasi nakadrive, kanina ka pa siya kasi nalabas. Dito. Isa, isa din. Oops. Sigaw sa CCTV, no? Para siga po si Kapil. Mo, hayag. Kaso, ano, mailaw kasi itong CCTV ko. Kapag nailawan yung CCTV, medyo okay na to, wag na. Kaya naman siya ng cellphone, no? Kaya, kaya naman. Ayan. Ayan. Nilagay na sa mesa. So, ayan. Ayan, tira pa. Ito nga pala yung laman. So, yung mga video. Ayan. Okay. Okay, hakot, hakot. <clears throat> Ayan. Nap na kay bugat.
Tabang kay mo.
Pagipasigan ako to daan to kay medyo nagahayag ang kamera. Medyo madilim-dilim ng konti. Gawa ng hindi na pailawan ng ating CCTV. Sayang, nakalimutan. Yan o. Ang dumi-dumi na.
Tanan na ko.
Gawa ng medyo 3 months ata.
Tanan na ginata ko, tanan.
3 months ata hindi siya nagamit.
Wala ko, ito
So, kunin natin pa kasi kailangan na natin gamitin yung NMAX. Lagi kasi maulan dito. Parang whole month of December ata, ulan. Kaya na, bugat. Please, na ito. <clears throat>
Wala na dako, wala na.
Uy, memory. Memory yan, memory. Ingatan, baka mawala.
Ang ko oh. Wala wala ba na belungan?
Last.
Wala, wala ako.
Last ball. Okay. Okay, balik ka, Josh. Okay, yan, wala lang naman. So, magaan na yan at saka yan. Ayan o. So, yung mga ito dyan o. Ito na yun. So, bilang tayo. Ito yung alakansya natin.
Ah, wala.
Ayan.
Wala ko, wala ko. Wala ko, wala ko.
So, yan o. So, bilangin na natin yan.
Ko, to ko, ke ko, to ko, ke ko, to ko,
Yung alakansya. Ayan. Palit sa silupin, Jas. Katong dagko-dagko. Ano itong sample? Pwede naman ito, eh.
5 by 10 ano.
5 by 10 mo ito.
Baga.
ke ko, wa ko tako me.
Na ito, gamang sobra eh.
Me, wa ko tako me.
Ano ito sobra eh? Pahatag ko niya.
Me, wa ko tako.
Sakto to.
Amin na dako.
Gamay man to.
Sila ganito?
Amin na dako ba?
Pwede ra og 40.
Dalag.
Amin na dako.
Dalag sa sinta. Ito. Okay. So, yan. Pinili niya lahat yung mga 20. Yan. Sama na siya. Count! 5, huh?
5 by 10 ba basta dako din kuan baga.
5 by 10. Alright. So, kunin lahat yung mga 20. Okay, oh.
Me ba?
Ito, oh. Sino yan? Ito pa. Maraming 20, 20, 20.
Ami.
Oh, dala. Maraming 20 dito.
Tanan na.
Ayan.
Tanan na doy. Wa dako.
20.
Tatanan. Tangin, tangin eh.
Ito, 20. Oh, 20.
So meron pang ano, yung area na hindi pa nakuha, marami pang area.
Kasi ka pa dyan, 2,000.
Pero wala na yun. Ayan, so lahat ng 20 yan. Sticker.
Nadaan mo na ko eh.
Pwede yung 20 eh. Ito pa, ito pa.
Pag 20 ang mahulog.
Kuha ko eh.
Ikaw lang.
Kuha, ah.
Ikaw lang ba anak ko?
Sige na.
Ikaw lang ba?
Na, gisugo man daddy anak ko karon.
<laughs>
Ay, kamang kuya.
Ikaw lang ba? Aduh ya.
Sige ko dula sa kuya yun, no?
Apa tu? Wala na?
Wala na.
Wala na.
Wala na 20.
Tara.
Ah, apa na may?
Ito pa, 1, 4, 1, sabos. Gi.
Hindi, ilain ang
Abong nini.
Okay, count.
taon ko po. Ilain ang
1, 2,
Ang, wag na.
GC.
7,
Ha?
Pagbunot ra, pag ana, pag yellow, yellow, ano ba?
Sige.
Malangan, magdubli-dubli trabaho pag mag segregate pa.
7, 8, 9, 2, 3, 4, 6,
Pagbilang, yellow ra kuha, yellow, puti, puti.
2, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 2, 2, 1, 7, 10.
Okay. Okay, count sige kay. 17. 17. Kauban sa 18, 19.
Mana ni?
Ha?
Mana?
Matagak. Di, count na.
Mana man?
Wala pa 20 ah. Find the love will last forever.
Tay.
Eh, sa kanya, pag-drive na ko ganyan, magdelikado na mo siya. Mga banking, mahigda na siya action.
Mantata ko lagi.
Bugat na kayo siya. So, mabigat na kasi, kaya kailangan siyang kunin para hindi madisgrasya. Right, no?
Tibok, takot niya, tibok.
So, ito na yung
Tibok, takot niya, tibok.
barya na nasa loob ng box. So, yan, bilangin, bilang-bilang na muna kami.
Ini
Alright, so thank you for watching and I love you.
Thank you. <laughs>
<laughs> Bye-bye, Koy. Nakoy, shout out. Koy!
And bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Taro nga.
Wave your hand.
Bye-bye.
Ana.
Wave your hand. Bye-bye. <laughs>
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.